Magandang umaga na po mga ka-senior citizens, viewers, followers. Kahit po ako'y lasik na lalambot, pumilit din po akong bumangon kasi pag hindi ako bumangon, hindi malilinis yung kanal sa kabila. Kasi ito yung pangalawang araw po, nililinis ko yun. Pagka hindi nagpangatlong araw, napakabantot po.
Yung dala ko.
Tinapay, oh. Ito, nakapagwalis na ako, napagpatuka ng manok. Ayun, nag-aalmusal naman po ako ito. Ito isang anak ko na kumakain na rin. Ayan po pala man na ako. Ito, nag-almusal muna po ako. Gagawa ako ng iba. Malinis na rito sa labas, eh. Sa loob na lang. Wala na naman akong kasama, alis sila. Ito na lang ang kasama ko, si Spider-Man, Spider-Web. Isang hari. Itong bang hari. Hanap po yung gagambang hari, meron dito kahapon, laki. Ubos na ang palaman ko, ito na lang.
Ay, tsaka isang ganito.
Ano yun?
Yung kumot.
Kumot ng bata.
Ayan, kumot, kumot.
Salamat po. Yung motor po yan, hindi akin yan, sa apo ko po. <laughs> Hindi po ako marunong magmotor.